Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon ay may kwento ako sa inyo tungkol sa isang batang tinatawag na si Kulit. Si Kulit ay isang batang ayaw maligo. Kahit anong pilit ng kanyang mga magulang, ayaw niya talagang maligo. Ayoko, ayoko, malamig ang tubig. Yan ang laging sinasabi ni Kulit. Araw-araw siyang naglalaro sa labas. Putikan man o maaraw, wala siyang pakialam. Pagka-uwi niya ay diretso sa kama, hindi man lang naghuhugas ng kamay o paa. Bukas na lang po ako maliligo, palusot niya sa kanyang nanay. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Kulit, may mga bisitang dumating sa kanyang kwarto. Psst! Ang bango ng amoy mo! Bulong ng isang langgam. Oo nga, perfect na tirahan ito para sa atin, dagdag ng ipis. Tama! Dito na tayo manirahan! Sang-ayon ng langaw. Nagulat si Kulit nang marinig ang mga boses. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata at nakita ang mga insekto na nag-uusap. Sino? Sino kayo? Tanong ni Kulit na nanginginig. Kami ang iyong mga bagong kaibigan. Ang sarap ng amoy mo, parang hindi ka naliligo. Masayang sabi ng langgam. Pwede ba kaming tumira sa iyo? Promise, hindi ka na mag-iisa, dagdag ng ipis. Natakot si Kulit. Hindi niya gusto ang ideya na may mga insektong titira sa kanya. Bigla niyang naalala ang mga payo ng kanyang mga magulang tungkol sa kalinisan. Tumakbo siya papuntang banyo at naligo ng maigi. Mula noon, si Kulit ay naging masunurin sa paliligo. Araw-araw siyang naliligo, naghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain, at palaging malinis ang kanyang katawan. Hindi na siya binibisita ng mga insekto at mas masaya na siya sa kanyang malinis na pamumuhay. Mga kaibigan, tandaan natin na ang kalinisan ay napakahalagang bagay. Kapag tayo ay malinis, hindi lang tayo malusog, masaya pa ang ating pamilya at mga kaibigan sa ating paligid. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, para sa mga batang katulad ni Kulit, tandaan, malinis na katawan, masaya't malusog na buhay. Mag-ingat po tayong lahat.